Morning! Ayan. Today is Sunday at yon guys. Mamamalengke ako ngayon dito sa B F. At naulan. Oh my God. Ito, mabalot na balot ako ngayon. <laughs> At wala akong ayos-ayos. Ayan guys, samahan niyo ako mamalengke. Tingnan natin kasi baka wala akong maparkingan sa palengke. Tapos yun, daming tao kasi Sunday ngayon. Ayan. Hirap pa naman mamalengke ng umuulan. Ayan, I miss you vlog. Ayan, welcome to my vlog, Sissy Mixed Blog. Ayan, na-miss ko mag-vlog kasi super busy na ako today kaya hindi na ako masyadong updated. Kaya yon, samahan niyo ako today sa mga nakamiss ng aking vlog. Andito na ulit ako. Ayan, join me guys. Tara! Ayan. Oh, gumagalaw yung aking camera. Gumagalaw yung aking camera. Malapit lang naman guys. Ayan, gumagalaw siya. Malapit lang ang aming palengke dito. Paglabas lang ng subdivision. Ayan, konting ikot. Ayan, at chararan, palengke na siya. Sorry, maalog. Sana tumigil ng ulan kasi ang hirap talaga mamalengke ng umuulan. May dala kang payong, may dala kang bitbit. Ayan, super, super duper hirap. Super hirap na mga malengke. Anong oras na ba? Oh my God, alas diyes na. Ayan, lalo na ngayon. ten o'clock na, late na kasi kami nagising kasi pa, patigil-tigil ang tulog ng aking baby kasi nga may lagnat siya kagabi. Ilang araw na siya nilalagnat. Ang hirap na nilalagnat ang anak. Grabe. So, kami, tigil-tigil din kami ng tulog kagabi. Nagising ako ng twelve to eight, one thirty. Nagising ako ng four thirty. Ay, five thirty. O, yun. Tulog ulit ako at nagising na ako ng tanghali. Kaya yon. Sana konti ang tao. Pag madaming tao, paano na? Diba? It is, this is B F Homes, guys. B F Homes. Paranaque. Mukhang madaming tao ngayon nasa palengke. Ah.
At ayun guys, nag-request yung aking husband ng ng lechong kawali. Ayan, favorite niya lechong kawali. Oo nga, sa kaya ako magpa-park nito? Ang daming ano. Sana may parking ako. Ito na, palengke na. Kainis lang na ulan. Pag may, pag may parking ako dito, ibig, ibig sabihin, swerte ko. <laughs> Swerte ko. Kung hindi, ay ganun talaga ang life. Ang tanong, pwede ba mag-park dito sa Cebuana? Malamang hindi. Ayan, saan ako pwede mag-park dito? Sana may umalis. May alis ba? Ay, punuan. Oh my God, foot punuan. Saan ako pwede mag-park? Oh my gosh. Alis na siya. Ayan. Paalis na siya. Ay, swerte ko. May paalis na. Wait lang, atras ako. May paalis na. May paalis. Swerte ko. Antayin ko. Wait. Ayun, at sinuwerte ang lola nyo. <laughs> Sinuwerte ang lola nyo. Meron akong, ay, meron akong parking. Sinuwerte ang lola nyo. May parking ako guys. Ayun, at pupunta ako dyan sa uh, supermarket at mga grocery. Ayan, dito na tayo guys sa palengke. Bili ako ng gulay. Ay, nang meat muna ako bibili. Kunti lang tao. Marami pang bakante. See, sariwa ng mga gulay oh. Meat, meat tayo. Meat. Meat. Ano ako sa binibilang kong karne. Ah, natakot.
Darating yung isa eh.
Asan yung binibilang ko dito? Ah, Kuya Baka, pang kaldereta. Ah, sang, magkano? five hundred pesos isang kilo. May taba-taba. <laughs> Dito ako bumibiling gulay sa kabila. May ano.
Ganito lang kalaki?
Ah, kalitan niyo pa po para madaling lumambot. <laughs>
Dali lang yan. Pang beef steak yan.
Oo. Oo nga po.
Sa S M, limpo yon, yung buto sa limpo.
Opo, ang liempo.
Kaya parte lang.
Ito, pure na laman eh.
Kaya maganda tingnan ng ribs.
three hundred eighty ang ano, isang kilo.
Magkano doon?
Sa S M magkano? Depende, kasi bini...
Ano, putulin ko pa, hati? Mahal yun, ang bibibak doon.
Opo, sa gitna. Mahal. Pero, feeling ko ano, frozen nila kuya, hinihiwa yun kaya maninipis.
Nasa four hundred yata. Imported, imported pati.
Ah, oo. Kaso lang minsan hindi na sariwa pag mabibili mo ng ano eh.
Talaga, hindi tulad dito.
Swertihan, hindi tulad dito na sariwa.
Kaya minsan doon, ang iba, nagreklamo dito, may amoy daw.
Oo, lalo ng giniling. Ayaw ko ng giniling.
Kaya nga, biniro ko nga yung customer ko. Sabi ko, ba't dito ka reklamo? Doon ka magreklamo sa binilhan mo.
<laughs> Ayan guys. Doon na ako mamalengke. Ayun. Din ako. Hindi ko na pinasyado pinakita sa loob ng palengke kasi tatakot ako baka mamaya misnatch yung phone ko. <laughs> Kaya ayan guys. Tapos na ako today at uwi na ako. Pagdating ko sa bahay, magluluto pa ako. Ayan. Thank you sa pagsama sa akin Sunday. Thank you guys. If you are not li if you are not yet connected to my channel, please connect to my channel, Sissy Mixed Vlog. Like and subscribe to the channel. God bless everyone. Happy morning.